Isang magandang umaga, maulang umaga po. Ito po, ang dami pa po naming bungang ampalaya. Nakipag-selfie lang muna ako. Kasi po umuulan. Nisilip ko lang po baka magka-damage yung ating ampalaya kasi umuulan. Kaya napitas na uli namin kahapon yung iba. Pero nakakapanghinayang pong pitasin kasi lalaki pa siya. Kaya hindi muna namin pinatas. Ang mahalaga po, oh, hindi uulan ng yelo. Kaya hindi pa po namin pinipitas. Ayan. Oh, di ba po? Oh. Ang laki, oh. Malaki pa sa ulo ko. Eh, hahaba pa po yan eh. Kaya hindi namin pinipitas. Kahapon, nagpitas na kasi kami. Eh, araw-araw maraming mapipitas. Ayan, oh, meron pa po sa dulo. Oh. Ang dami pa po. Kaya, salamat sa Panginoon dahil kami biniyayaan ng maraming bungang ampalaya. Dahil ito po'y gamot ni Unang Sipag sa kanyang diabetes. Thanks for watching. God bless po sa lahat ng mga nanonood at sa shout out po sa Team Hilas. Ating si Ate Matulungin na Team Hilas, tayo'y tinutulungan sa ating goal sa ating reels. Thank you. God bless po sa lahat.